For today's video guys, so mag-vlog kita diri guys. Uh, ito shout out ni si si Ma'am Juan. So diya pa usa guys, si Ma'am Shoshi. Uh, guys. Pero sa si Ma'am bago wa ko kailan ni. Nani gihapit naman tamain. Ato ning ipakita ning mga naong ni. Ah. Uh, si mga bag-o diri guys. Pasensya na kay blurred blurred yung itong cellphone kay gabi mo rin diri sa Saudi. Baliktad ni guys. So, ya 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 dapit ari ta diri sa tong uh, amigong dicer. Amigong dicer. So, da ka? Nag-vlog mong gusad ko diri. Shout out ko ni Happy Plus. <laughs> Ay, mga idol diri oh. Mga idol kina mga tao diri. Oh. Okay, hanggang dito na lang kay sulod ta. Musod na di ko guys. Mga guys, musod na ko. Na. Yeah. <laughs>